Hi, eto yung daan pababa. Ito sa left side ang mga tanim naming kamuting kahoy. Ayan siya. Mataas pa sa akin. Ito yung daanan. Pababa dun sa baba. Yan po. Kasi sa bandang taas, pababa po ito. Tapos sa bandang taas, merong pang mga lote doon na may mga nagmamay-ari na dumadaan dito, kaya nilinis nila tong daan para hindi nga naman nakakatakot daanan. Baka may ahas, gano'n. Ito po yung lugar ng kamutihan namin. Yan, medyo madaming parang gubat na kasi meron siyang gabi din doon sa loob. Ayan. Other side is kamuting kahoy pati, tapos kalabasahan. Ayan, taas ng kamuting kahoy, oh. Ayan, ayan siya. Ayan po, puro kamuting kahoy yan. Ayan, mga kamuting kahoy. Matataas. Ito. May nakalimutan. Tsinelas nila, nakalimutan dito. Nagtatakbo si Cinderella. Naiwan niya, no? Ayan. Mga tanim ko. Kasama ako nagtanim sa mga kamuting kahoy na yan. Kaya alam ko kung gaano kahirap magtanim ng kamuting kahoy. Ayan. Ito sa may bandang loob niya, may mga gabi po dyan. Maraming gabi. Aha, meron nang nag-try na maghukay ng kamote. Pero minalas sila, maliit pa yung laman. So, iniwan lang nilang ganyan. Yun, yun. Yan. Yan po. Pinaghukayan. Hindi siya nagtagumpay. Wala pang laman yung kamote. Ito yung entrance ng aking garden. Dati, malinis na malinis to. Ngayon, marami ng gubat. Damo. Ayan, hanggang doon sa taas, puro kamuting kahoy po yan. Ayan, mayroong patola, mayroong papaya. Yun, sa side ng papaya na yun. Ayan, yan, yung medyo may dilaw. Ayan, ay puno ng kamansi. Ayan po siya. Okay. Ayun, merong nasisirang patola doon sa taas. Nakakuha na ako ng patola diyan, apat na piraso. Okay. Bye-bye.